Magandang buhay mga kabubuyog. Pupunta tayo ngayon sa Malolos Station Site. I-update natin ulit ang uh, Malolos Station kasi nung nakaraan nakabitan na siya ng bubong. Yung mga previous vlog natin, binububungan na siya. So siguro hinahabol nila sa tag-ulan para hindi na mahirapan yung mga gagawa dun sa loob. May meron na siyang bubong. So samahan nyo ako guys. Liliparan ulit natin ang uh, Malolos Station Site. Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa Malolos. Uh, binabaybay pa rin natin ang uh, ano nga bang highway to? Hindi, ah, MacArthur Highway. Tama. <laughs> Ang iniisip ko kasi yung papuntang Plaridel, iba yung pangalan ng highway nila. So, eto, makikita natin wala pang mga gumagawa. And ayan na naman, pasikat na ang araw. Sayang hindi natin naabutan na bukas yung mga ilaw. Sana abutan natin, pero sigurado sinara na yun kasi tirik na yung araw eh. Aakyat na ulit tayo ng flyover ng Malolos Crossing. Ayun, bukas nga oh. <laughs> May yung isang ano, yung isang crane, bukas pa yung ilaw. Eh, sayang, hindi natin naabutan na bukas lahat yung ilaw. Kung naagaga pa pala natin, maabutan natin. Yeah. So, mula dito sa malayo, tanaw. Tanaw ang uh, Malolos Station Site. Yan mga kabubuyog. Pababa na tayo ng flyover. Okay, sarado. Sarado ang ating uh, friendly neighborhood Petron. Andito na tayo guys sa tapat mismo ng station site ng Malolos. Bukas siya, hindi gumagalaw. So hindi hindi operational. And wala, nakikita natin walang gumagawa. Diba ang haba? Pero sa tingin ko, ewan ko lang guys ha, kung ako lang ang nakakapansin. Kasi parang itong Malolos, tsaka yung Guiguinto, yung Balagtas, hindi kasing laki ng Meycauayan, tsaka Marilao. Comment kayo guys, hindi ko masyadong ano eh, ma-assess ako lang ba nakakakita or ano. Sa mga nakakaalam dyan, pa-comment na lang. Yan. Yun ang uh, flyover. Sayang hindi natin nakikita kasi maraming puno.
Uh, baybayin muna natin to. Sarado yung ano natin eh. Uh, Friendly Neighborhood Petroman. Petron. Yan guys. Walang gumagawa. <laughs> So andito na tayo sa tapat ng Kapitolyo. Dito, dito mismo siya sa tapat ng Kapitolyo. Tapos siguro magkakaroon din ng sariling footbridge dito kasi pagka nagbukas yan at yung mga tao eh pupunta dyan sa station, dito manggagaling sa munisipyo ng Malolos, eh kailangan talaga ng footbridge. No choice. Punta tayong Puregold sa our friendly neighborhood Puregold. <laughs> Shout out kay Rex. Kay Rex, dito siya, dito yata siya nagtatrabaho eh. Yan. So yun guys, andito na nga tayo sa Puregold Malolos. So nakapagpaalam tayo, pinayagan naman. Dito rin kasi tayo naka, nagpalipad ng nakaraan. Ayan. Ito yung pinakamalapit na makikita nyo, yung viaduct ng N S C R Malolos papuntang Calumpit. So yun, papunta doon ang Calumpit. Tapos doon ang station. So liparan ulit natin. Titingnan natin kung aabot doon si Bubuyog, kung makikita niya yung uh, bubong na nung nakaraan eh apat or lima yata yung na, nakakabit na. So Bubuyog, lipad na.
Yun mga kabubuyog, natapos na nating liparan yung uh, N S C R Malolos Station site. Mula doon sa may station, pinapunta natin hanggang doon sa Builder's Warehouse. So umabot naman, inabot naman ni Bubuyog. Uh, base doon sa nakita natin, yung bubong, anim na yata or pito. Hindi ko masyado mabilang kasi kalakalahati siya. So yun, kung napansin nyo din mga kabubuyog, kakaiba siya sa mga bubong ng ibang station. Katulad sa Balagtas, katulad sa Guiguinto. Guiguinto tsaka Balagtas par- parang parehas. Etong sa Malolos, kakaiba. Parang ano siya, uh, patse-patse. Pa-comment guys kung anong tawag dun sa ginagawa ng Malolos, kung anong tawag dun sa bubong na yon. Pero parang same lang din ng iba na parang lona. Kasi nagkakaroon siya ng curve, nagkakaroon siya ng uh, hubog, depende pa rin dun sa kakabitan ng bubong. Ang yung kinakabitan kasi nila parang steel beam, steel uh, ko alam. So yan, hanggang dito nakarating si Bubuyog, hanggang dun. Yun, hanggang dun sa may uh, launching gantry. Yan, di ba ang layo? <laughs> Paglapag naman, lobat na. Yan ang ganap dito sa Malolos Station. Kasama na tong uh, mga column dito, panalalagyan ng platform. Yan ang launching gantry ng Republika, Kulay Dilaw. Doon pa yan galing sa malayo. Galing pa yata yun ng Calumpit eh. Yan, ayan ang kaganapan ng uh, update natin dito sa Malolos, Bulacan. Ang inaabangan nating uh, elevated P N R dito sa Bulacan. Ayan, yan ang Republika. Tapos kung mapapansin nyo, nandito na siya sa tapat ng tulay. Bulihan yata nakakasakop dito eh. Hindi natin sigurado. Parang may nag-comment na eto na nga, Bulihan, uh, ano na siya, patawid na siya ng Bulihan. So yan ang launching gantry ng Malolos na galing sa Calumpit, ang Republika, kulay dilaw. So ngayon walang gumagawa, hindi natin alam ko. Siguro, siguro kasi maaga pa. Okay. Salamat mga kabubuyog sa pagsama sa lipad. Sa susunod ulit. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.